Ang prutas na ito ay kapamilya ng plums. Pero ang tawag nito dito sa Germany ay Zwetschgen. Ang tawag naman ito sa English ay Damson. Yan ang itsura. Masarap to, medyo maasim-asim, manamis-namis. Yan, mamimitas tayo ng mga plums. Yan, dami. Oh. Ang prutas na ito ay kapamilya ng plums. Pero ang tawag nito dito sa Germany ay Zwetschgen. Ang tawag naman ito sa English ay Damson. Yan ang itsura. Masarap to, medyo maasim-asim, manamis-namis. Gagawa ako ng cake gamit itong mga prutas na to. Kaya namimitas ako, ang daming bunga. Hindi ko maabot. Nagsilagasan lang sila dahil walang namimitas. Meron pa dito sa itaas, oh. Yan, malaki, oh. So ito, buksan ko para makikita niyo ang hitsura sa loob. So yan. Ang mga prutas na to ay wala itong ginagamit na, hindi namin ginam-, ginamitan ng insecticides. Hmm?
Sarap. Yan. Diba? So, tuloy tayo dito. So, kanina may nakita akong hornet. Kailangan mag-ingat ako dahil manunusok yun eh. Para siyang ano, pamilya ng wasp. Pero malaki. Daming bunga. Hindi nga namin maubos to eh. Marami pa doon sa itaas. Kaya lang hindi ko maabot. May panungkit naman kami. Kaya lang, hindi ko talaga maabot. So, ito na yung nakuha ko. Tingnan. Marami-rami na. Yan na. Ito malambot na. Ay, so tingnan natin. Ayan, sira siya. Yan ang itsura ng sira na plum. Sayang. Yan. Dapat kong magmamadali dahil ang asawa ko ay naglumawa na naman.
Andito yung iba. Meron pa dito, oh. Dami. Kukuha ako ng ilang piraso. Ilang piraso lang. Ayan. Ayan, tama na to. Dahil dito na rin patapos ang ating vlog. Papakita ko sa inyo kung uh, gaano karami yung nakuha ko.
Ito yung napitas ko. Diba? Dami na. Gagawin ko tong cake. So, ayan mga kahabis. Dito na rin nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!